Huwag na kayong pumunta sa Taiwan or sa ano pang bansa yan. Para sa akin talaga, ito, ano siya eh, parang pinopromote siya ng mga marami dito na sa Taiwan nakatira or nagtatrabaho na, "Oh, punta kayo sa Taiwan kasi maganda dito, na kung gusto mo mag-abroad, dito ka sa Taiwan kasi kahit may sakit ka, pwede kang mag-sick leave tapos nakakagala ka." Ito, alam mo, naging trending to at akala ng lahat, ay, ang ganda pala sa Taiwan. Pero, you know, the truth is, marami ka ding pwedeng pagdaanan dito sa Taiwan. And how do I know that? Kasi ang dami-dami pong nagme-message sa akin. Alam niyo po ba, ang pinaka-problema nyo pag pumunta kayo dito sa Taiwan ay kontrata. Kasi hindi lahat ng amo or sponsor ninyo ay sumusunod sa kontrata. Example na lang, yung basic salary. Yung iba, 17,000 pa rin. Yung iba, 21. Yung iba, 24. 'Di ba? Tapos, ang daming nagtatanong, "Madam, bakit ganun pa din yung sahod namin?" Lagi kong sinasabi, tingnan mo sa kontrata mo kung ano nakasulat doon. 'Di ba? Tapos, halimbawa kung nakapirma ka, tapos hindi mo naintindihan yung pinirmahan mo, edi talagang lugi ka kasi hindi ka makakapag-complain eh, kasi may pirma ka nga eh, 'di ba? You allowed it. Pangalawang problema dito is dorm. Alam niyo po, ang dami nagrereklamo sa akin kasi sa kontrata daw free, tapos may nagpabayad sila. Tapos sa kontrata daw free ang pagkain, tapos bakit pinababayad pa din sila? Or sa kuryente, sa aircon, imbes free or magkano yung binabayaran nila, ang laki-laki ng kaltas. So, hindi pa rin sapat yung kinikita nila. Kaya, lagi niyang pinopromote na ang ganda-ganda dito. Pero in fact, ang daming mga Filipinos dito na talagang suffering sa lahat ng bagay. Yeah, sa sahod, sa dormitory, at pangatlo, sa broker. Etong broker ang pinakamalaking issue ngayon. Kasi dito sa Taiwan, alam nyo ba, binabalita na maganda na, wala nang bayad yung broker. Tapos, ang nangyari, meron pa ding sinisingil ang broker. Tapos, sinasabi nila, service nila yon, service fee nila yon. So, alam nyo po, may sinasabing batas na ganun. Pero kapag, ayan, may if, ina-allow ng mga employees, ng mga OFW na merong magki-cater sa kanila, mag-a-assist sa kanila, ng mga broker nila, wala pa rin sila magagawa. Magbabayad pa din sila ng dapat nilang bayaran. So, kahit na sinasabi ng government, ang ganda pakinggan, no? Wala nang kaltas, pero meron pa rin pinababayad ng mga service charges. Ang laki-laki. So, magkasalungat yung sinasabi ng media, ng batas, sa talagang nangyayari sa mga OFW dito. Sabihin na natin, may mga okay naman, pero ang dami talaga na nagkakaproblema.
Tapos kapag tumawag pa sila sa 1955, yan yung hotline for the OFWs here in Taiwan. <clears throat> Sinusungitan pa sila. Sila pa yung parang tinatakot. O bakit ko naman alam kasi ang dami nagrereklamo. So, what's the lesson here? Huwag na, alam niyo po, kung single ka, pwede ka naman pumunta dito, 'di ba? Just enjoy your youth. Tapos mag-explore ka ng country. At the same time, you learn the culture. Kung single ka. Pero kung may pamilya ka na, talagang mas mainam yung magkasama kayong lahat. Kasi once na naging OFW ka na, mahihirapan ka talagang bumangon pag uwi mo. Kasi ano eh, iba na eh. Iba na yung requirements, iba na yung competition sa loob ng bansa. Whereas kung dyan ka na lang talaga, tapos hanap ka ng paraan with your family, hindi pa masisira yung pamilya mo. Kasi alam niyo po ba, dito sa Taiwan, napaka-free ng mga OFW dito. Pumunta sila sa north to south, talagang napaka-convenient. So, is it possible to meet someone? Napaka-posible. Ang daming ang grupo-grupo dito, ang daming simbahan dito. Ang daling makipagkaibigan. Ang daling makahanap ng grupo na Pilipino. So, syempre, kung lagi kayo nagkikita, pwede bang ma-develop? Pwede, pwede. So, para sa akin, just prevention, di ba nga? Prevention is better than cure. Kung may pamilya ka na, sa mga asawa dyan na babae, sabihan niyo yung asawa niyo na huwag nang pumunta sa ibang bansa, magkasama na kayo. Kasi kahit nga magkalapit, meron pang nangyayaring hindi maganda, yun pa kaya magkalayo kayo. Diba? Yun lang yun ang mensahe ko. Huwag kayong mag-abroad. Talaga. Maghanap kayo ng pwede niyo mapagkakatian mag-asawa sa bansa natin kasi pag umabroad na tapos dito pa sa Taiwan, nakikita nyo naman sa Tulfo, ang dami, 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 daming kaso dahil sa mga pangyayari dito sa Taiwan na talagang napaka-open. Tapos dito pa, ang daming party, ang daming pwedeng inuman, mga clubs, nakikita nyo naman yan. So, bilang isang Pilipino na nandito sa Taiwan, to save your family, 'di ba? Kahit pa sabihin nyo kung gaano kayo ka-strong, nako, huwag na kayo maghanap ng sakit sa ulo.